Paano po marirecover yung deleted convo bago po makapag-install ng ganitong app? Okay, so hindi po mahihirap yan. Ganito lang kadali yan. Stay tuned and watch the full video. Okay, so hello mga lods, welcome back po again sa ating channel. So for today's video is may share ako sa inyo kung paano nga ba ma-recover yung mga old messages, old, old conversation sa Messenger. So hindi po siya mahirap, napakasimple lang gawin nun. So ganito lang, ang gawin mo lang dito is unang-una sa lahat, syempre need mo pa itong video hanggang dulo. Gusto mo talaga malaman kung paano yun. Pero bago yun, bago pa lang kayo sa aking channel, subscribe mo na lods, and kapag nakapag-subscribe ka, comment mo sa baba ay subscribe dahil malay mo isa ka sa mapili kong manalo ng pag-giveaway natin if umabot na tayo ng 15K subscribers. Kaya kung ako sa idol, subscribe mo na yan. Thank you so much. So ganito lang. Unang-una sa lahat, punta mo po yung Play Store. Kasi sa Play Store, need po natin i-update, okay, ang ating Facebook. So wala ka na pong gagalawin sa Messenger, sa Facebook lang. Okay? So yan, punta ka sa search, tapos type mo dito Facebook. Okay, ito Facebook. So hindi ko lang sure kung magana to sa Facebook Lite. Pero kasi mandatory naman, usually lahat naman gumagamit ng Facebook talaga, hindi Facebook Lite lang. Okay? So kapag open yung nakalagay dyan, ibig sabihin yan, updated na ang Facebook mo. Pero pag nakalagay dyan update, paki-click, paki-update muna. Okay? Just to make sure lang na masundan talaga yung gagawin natin dito. So, hindi naman siya mahirap gawin, no? So, open lang natin. Ayan. So, ilagin mo lang dito yung account mo sa Messenger. So, ilagin mo lang, okay? Ngayon, kapag nalagin mo na dito yung account mo sa Messenger or yung account mo sa Facebook, so, ganito ang gagawin mo. So, hindi po siya mahirap, napakasimple lang. Una-una sa lahat is punta ka sa yung profile, or should I say sa settings na lang diretso para hindi na magkandalito-lito pa, no? Click ito, yung settings na to. Ayan. So, click mo yan. Okay. So, wait lang natin. Naglo-loading-loading talaga siya. Ganyan talaga yan. Ayan. Dati kasi, kapag ang Facebook ay hindi pa na-update or yung old Facebook pa na ginagamit, old version pa ng Facebook, may nakalagay na po kagad yan dito. I-click mo na lang siya. So, napakasimple lang. Ngayon kasi, since na-update na po ang Facebook, so mas mataas na po yung security niya. So, di na siya basta-basta makita dito. Okay?
Ang gagawin mo lang dito is, kung mapapansin mo, meron dyang Meta Account Center. Ito, Meta Account Center sa taas. Ngayon, ang gagawin mo dyan, click mo yung see more or click mo na lang ito lahat. Ayan. Ayan. Kung makikita mo, Lods, dito is, dito na yung profile mo. Okay. So, ngayon, ang gagawin mo dito is simple lang. Makita mo dyan is may sharing across profile, login with accounts, password and security, personal details, your information and permissions, add preferences, MetaFace, subscriptions. So, dito focus ka lang po sa your information and permissions. Okay? So, click mo yan. And then, lalabas tong mga to. Okay. Ayan, kung makita mo dito is meron siyang access your information, download your information, transfer a copy of your information, search history. So, dito simple lang. Makita mo dito is meron siyang download your information. Okay. So, ngayon, assuming na gusto mong tawag dito, gusto mong makuha yung account, I mean yung pinag-usapan, sabihin natin kunwari, nagluloko yung partner mo. Tapos di-delete niya yung convo nila kapag once na, tawag dito, once na hihiramin mo yung phone niya. So, syempre, hindi mo na makikita yun, delete na eh. So, wala na yun, di ba? So, punta ka sa your information and permissions sa kanyang account. Okay, pagkatapos click mo tong download your information. Ayan, click mo yan. So, dito Lods, may makita kang ganito yung style. Ayan. Kung makikita mo, so, meron dyang current activity and meron ditong schedule. So, sabi sa download your information, your information includes things you've shared, your activity, and things we collect. So, ibig sabihin, things you've shared. So, kasama na po ang mga messages dyan or yung mga old messages na dati-dati pa. First, choose the information you want. Then, when your files are ready, you can transfer them to another service or you can download them to your device. So, mas maganda download na lang or para makita mo siya agad and para ma-open mo siya. Okay. So, click mo tong schedule. So, wait. Siya naglo-loading. View past request muna tayo. So, ito yung makita mo yung mga request mo na i-download mo siya. Okay? So, back mo yan. So, hindi makita yung scheduled. Ibig sabihin kasi na scheduled na yan ganito. So, kapag gusto mo siya i-download like the next day or next week, ganun. So, bago pa siya mag-download. Okay? So, sa current activity, dyan mo siya makikita kung meron kang ni-request na i-download. So, click mo tong download or transfer information. Ayan. Katapos, lalabas tong mga different settings na to. Okay, so medyo may na connection natin, no? Ayan. So, ang gawin dito, where do you want to get information? You can download information from one or more profiles. So, transfer information from one profile at a time. Your accounts and profiles. So, ito, pili ka dyan sa gusto mong information na i-transfer. Mas maganda dyan, dalawahin mo na, Lods. Okay? Para to make sure lang naman, di ba? Kasi mas maganda, tawag dito, mas Mas maraming account, mas malaki yung chance na makita mo talaga na may kausap siya na iba, or kung wala naman, mas maganda. Okay? So sana naman wala, di ba? So next na natin yan. Okay, so pagkatapos yan, itong lalabas. So wait lang natin. Okay? Ayan. So available information, these files include information and activity account profile, but you won't include data logs. Okay? So dito naman, sa specific type of information. These files will include the information you choose. For example, you can download just your photos, messages, or data logs. So doon tayo sa messages. So click mo itong specific types of information. Ayan. Pagkatapos yan, pinalabas na yung mga choices mo kung anong gusto mo i-download, kung messages lang ba, kung mga photos lang, videos lang ba, ganun. Ayan. Kung makita mo dito is your Facebook activity. Makita mo dyan, may messages. May take longer to download. So, of course, syempre, sobrang dami ng messages mula nung ginawa ang Facebook mo until now. Syempre, sobrang dami ng messages niyan, okay? So, ngayon, for example, hindi lang pala siya gumagamit ng messages. Click mo tong see more para mas makita mo lahat, no? Ayan. Click mo na rin tong dating. Check mo yan and new messages. Just to make sure lang na talaga namang walang ligtas kapag na-download mo, makita at makikita mo talaga. Okay? So, ayan. So, napakadami ng loads. Pili-pili ka lang dyan. Pero don't focus tayo sa dalawang main dito, which is yung messages and yung dating. Kasi minsan, may meron din silang message sa dating. Okay? So, makita mo rin sa dating. So, malay mo, doon sila nagkakilala sa dating, tapos, bago pa sila nag-messages or sa messenger. O, di ba? So, ayun. Ngayon, pagkatapos na yan, pagkatapos mo check kung dalawang to, next mo lang siyang ganun. And then, wait mo lang for a while. Ayan. So, kung makita mo dito, what information do you want to this profile? Ito naman sa Instagram naman. So, sa Instagram naman, Lods, so hanapin mo lang dito, if may message, click mo yun. Ito, messages sa pinakilalim, ayan lang. Okay? So, sa messages, click mo yan. And then, pagkatapos yan, next mo lang din ulit. So, di ba kasama Instagram doon? So, ganoon siya kagaling, Lods. Okay, so ito, date range, kung gaano katagal na ba. O kung saan gusto mo magsimula na date until now. Okay? So, mas maganda yan, all the time mo na lang. Para lahat ng messages na mo anong ginawa niya until now, is makikita mo lahat ng mga messages niya doon. Di ba? So, walang problema yan. Lahat makita at makita mo talaga. So, ganun katindi yan, Lods, dito sa download yung information na to. So, save mo lang. Ayan. Nakalagay dyan, all time na, di ba? And di lang Facebook lang, pati Instagram mo kasama na dyan.
Okay. Notify, igagamitin dito is yung Gmail mo, no-notify niya yun dun if na-send na yung or if na-download na yung ano mo, informations na yun. Pagkatapos ng format HTML, tama na po yan, okay? So, ito pa yung mga format na available, HTML, and then wait, and loading pa siya. So, wait, wait lang natin for a while. Ayan, JSON. Okay, so mas maganda is i-HTML mo na lang, okay? And then, medium quality, media size, medium quality. Mas maganda i-high mo na lang para kitang-kita talaga. So, ang ano lang dyan, ang disadvantage na dyan is matagal siya mag-download. Hindi, ayan, submit request mo na lang. Okay. So, wait mo lang mga 2 to 3 days bago mag-download lahat. Ayan, your information is being processed for download. Ayan o. Nag-request ka ng June 4. Okay. So, wait, wait na lang natin. Okay. Ngayon, ang gagawin mo dito is, tingnan mo sa current activity, ito na siya. Diba? So, ayan, ganoon lang kadali load. So, nang hirap-hirap. Screenshot natin. Ayan. So, scheduled naman. So, wala naman dyan. So, dun tayo sa your information lang. So, wait mo lang hanggang sa mag-notif sa Gmail mo. And then, kapag nag-notif na sa Gmail na yon, okay. So, ibig sabihin, pwede mo na siyang i-download. So, ganun lang. Kadali. Kasi, syempre, pinaprocess pa yan ng Facebook lahat ng mga messages. So, hindi po yun siya basta-basta. Need mo po magantay dito ng mga 1 day to 2 days. Ganun, 3. Umabot pa minsan ng 3 days. Antay mo lang. Okay? So, hanggang sa mag-notif, and then madadownload mo na lahat ng mga old messages mo nung una pa until now. Kahit deleted pa yan, automatic yan loads. Okay? So, yun lang. And ayun, sana nasagot ko yung tanong ni Idol. So, if you like the video, please leave a like. Di na magtatagal pa. Till next time, peace out. Keep safe, everyone. Bye-bye.